Good morning, good morning everyone. Welcome to my YouTube channel. Tatay Gimmy, Lebring Taho. Ngayon guys, nandito tayo sa may T U P at dito tayo magkakandak ng ating free taho. Sana guys, wag lang po puro subscribe lang, kailangan panonoodin po yung vlog. Kasi kapag
Oh, subscribe ka guys, oh.
Kasi kung subscribe lang, wala po tayong income doon. Kailangan Ang kailangan natin ay views.
Yes. Hi, Tay! Vote for President, Tatay Jimmy.
President of Tatay Jimmy. Salamat, Tatay Jimmy.
Salamat, Tatay Jimmy.
Ulit mo yung isa nakasalamin na maitim.
Ay, nasubscribe, Tatay!
Guys, marami nagsasabi na paldo na lang po si Tatay Gimmy. Ang hindi po nila alam, hindi nga po ako sumasahod ngayon dahil yung views ko.
Manood rin kayo, huwag kayo puro subscribe! Manood kayo, manood kayo, ha? Ah!
Bili taho.
Bili taho. Bili taho.
Tatay Gimmy, libreng taho.
Oy, pagtapos yung makakuha ng tao, mag-unsubscribe kayo. Tayo. Oh. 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 Drone shot nga, pre. Bigyan mo nga kami ng drone shot. Oh. Tayo. Peace up, peace up. Parang umulig sa... Parang umulig. Umulig. Xerox na naman yung
Walang dadaan dito.
Takpan nyo ay silence ni Kuya. Abot ako dyan, tay. Pwede ako na to kaya.
Malaya na ako, ma'am. Malaya na ako.
Libreng tao sa mainit.
Manood po, manood.
Ay, abot ako dyan tayo.
Panoorin po, panoorin.
Uy, abot ako dyan.
Libre yan, tay.
Tay.
May bayad po.
Naka-subscribe ba kayo?
Mag-a-upload ako.
Nagkami si tatay! Naka-subscribe ba yung mga tao dyan? Baka di kayo.
Magsusubscribe ka lang, tay. Magsusubscribe ka lang, libre taho. Subscribe lang, libre taho na.
No face niyan. Okay po, subscribe. Manood ka. Nandun doon,
Kaya ako na tayo. Susunod ako sa'yo ah.
Ay, naka-subscribe na ako, tay.
Kailangan manood.
Ayaw, tay.
So, kailangan po panoorin po yung vlog para hindi tayo malugi. Ako, ang dami. Halika na kayo guys, yung mga bata, makukulit. Halika na po talaga sila.
Bago, bago ko na kasi.
Nahirapan na ako magsalita.
Sapain mo nga yun, tay.
Shoutout kayo! Shoutout sa akin, sir.
Guys, wag ko subscribe lang ha. Pagka nakasubscribe na
Siyempre, sir. Dito tayo, magla-like pa kami tayo. Solid tayo. Bye. Subscribe ka sa akin.
Kailangan po, hindi lang po subscribe ha. Pa-like and share, comment at panoorin yung aking video.
Bye, sige tayo.
Subscribe na kayo! Dito din kayo!
Cristo. Uy, tara, uwi na tayo. Cristo!
Ano pangalan ng page niya? Tatay Gimmy, Lebring Taho, ito page YouTube. Ang, ang pangalan ng YouTube, Tatay Gimmy Lebring Taho. Ang page, Tatay Gimmy Taho.
Sige tayo. Namin tayo.
So ngayon guys, kung nagustuhan niyo po ang video ito, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at mag-like, mag-share at mag-comment. And pakiclick ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga video. Paki-like and share na lang po at panoorin niyo lang po yung aking mga vlog. Hanggang dito na lang po, mabuhay po kayo. And God bless. Bye-bye.